Ako nga pala si Fredlin Jean Pala.
At ako nga pala si Sia Chavez.
At ako nga pala si Abigail E. Nobleza.
At ako nga pala si Ienz Jhon Sion.
Ako nga pala si Ashley Barilla.
Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ikukwento namin ang storya tungkol sa Mabangis na Lungsod.
Ang Mabangis na Lungsod. Ang gabi ay mabilis na lumatag sa mga gusali, lumagom sa malalaki't maliliit na lansangan, dumantay sa mukha ng mga taong pagal sa mga taong araw-araw ay may bagong lunas na walang bias. Ang gabi ay hindi napapansin ng 12 taong gulang na si Adong. Maagang nagigising si Adong upang magtungo sa tapat ng simbahan. Bukod sa kanya, kasama niya rin si Aling Ebeng.
Palimos po. Gutom na gutom na po ako. Palimos po.
Bilisan natin maglakad. Huwag niyong lalapitan ang mga namamalimos.
Habang pinagbubuti ni Adong ang paglalahad ng kanyang palad, biglang may sinabi si Aling Ebeng. Malapit nang dumating si Bruno.
Nasaan ang mga barya? Ito na.
Sa kaabalahan ni Adong, hindi na napansin kakaunti ang mga taong lumalabas mula sa simbahan. Makikita naman niya ang mga mukhang malamig at hakbang ng mga nagmamadaling pag-iwas. Adong, ayun na si Bruno!
Ah, si Bruno nga!
Napadukot si Adong sa kanyang bulsa at dinama ang barya roon. Mahigpit niya itong kinulong sa kanyang mga palad.
Diyan na kayo, Aling Ebeng. Sabihin niyo kay Bruno na wala ako.
Ano? Naluloko ka na ba, Adong? Sasaktan ka ni Bruno. Nakita ka ni Bruno.
Adong!
Naramdaman ni Adong ang malupit na palad ni Bruno. Iniwan ni Bruno na nakahandusay si Adong sa lupa. Nang biglang,
Mahal, bata ba iyon?
Naku! Bata nga! Tulungan natin!
Kinabukasan, nagising si Adong at siya'y nagulat sa nakita niya sa kanyang kapaligiran.
Oh, gising ka na pala.
Sino po kayo at bakit po ako nandito?
Ako si John at ito ang aking asawa na si Marie. Natagpuan ka kasi namin sa parke na nakahandusay kaya ka namin dinala dito.
Maraming salamat po sa tulong nyo.
Walang anuman. Nasaan ba ang pamilya mo upang ihatid ka na namin?
Wala po akong pamilya. Ang totoo po ay namamalimos lamang po ako sa may simbahan.
Napaisip ang dalawang mag-asawa.
Bata, ano ang pangalan mo?
Adong po.
Adong, gusto mo ba na ampunin ka namin?
Opo, maraming salamat po.
Simula nooy nagbago na ang buhay ni Adong at sa unang pagkakataon na siya'y nakaramdam ng pagmamahal ng isang ina at ama.
At iyon ang kwento ng Mabangis na Lungsod. Maraming salamat sa pakikinig at panunood. Bye!